Uy guys ah, grabe, maluloka naman ako sa bagong update ng GCash. Bakit naman ganun GCash? Patulog na sana ako guys ah, tapos may kailangan akong bayaran, so nag-open ako ng aking GCash, tapos yun yung ang bubungad. Tingnan nyo naman guys oh. O M G, wait. Ayan nga guys ang sabi, your account is already registered to another phone. I-unregistered mun-, i-unregister muna ang phone na iyon para mai-register ang phone na ito. Then how to register this phone. O ayan nga. Tapos nitry ko mag-back to login. Yes. Makaka-receive ng O T P kasi nga okay naman yung SIM, nandito naman sa phone na aking gamit. Kaso, ang malaking problem is, look at this. Isakto pa naman yan last week na sira. So, ang GCash ko is transfer ko dito sa isa kong phone. Eh, paano na yan GCash kung ganyan yung update mo? Ipagsira na yung cellphone, goodbye na din ang GCash. Nakakaloka to si GCash. So, ang mangyayari nito, kailangan ko pang ipaayos tong cellphone na to na hindi ko na dapat ipapaayos dahil ganun din eh. Yung paayos mo parang bibili ka na lang ng bago. Kaso, para kay GCash, ganun talaga.